Nagbabalat ng sayote si Mister. Ano yan?
Yellow.
Ilan? Walang pasok mo, boy?
Meron ako.
210 ito? Grabe naman. Wala pa isang kilo to.
Practice na yung anak mo. Ano lang,
Pakuluan ko muna ito lahat. Di ka kumuha pa ng powder na ano, paminta? Dumaan ba si kuya? Ayan guys, tapos na ako maghiwa ng patatas. Sorry. Hiwa ng patatas. Tumatanda na tayo guys, sorry. Yan, inano ko na yan, ginayat ko na yung patatas para sa aking giniling na hubad. Balikan natin yan mamaya guys. Magigisa ako ng giniling na may patatas. Giniling na hubad. Giniling na hubad. Isatsaron ko to. Mamaya, ano ko to, satsaron ko yan. Sabay ko na yan guys. O patis daw ba? Hindi naman alam na anak ng patis. Ilagay natin ang giniling. Ayan, giniling. Oh. Ilagay natin. Magtira lang tayo para sa sayote guys. Giniling na hubad. Ayan. Magtira lang tayo ng konti para sa sayote. Ayan. Oh. Tira lang.
Ano kaya?
Ha?
Ano sa?
11:30 na yata eh.
11:35.
11:35.
So, pamintang durog na lang. Walang powder eh. Naubusan kami ng powder. Hindi nakabili kay kuya. Pamintang powder. Hindi dumaan si kuya pa?
Ang kapatid lang.
Dagdagan mo na lang pag nagkuha ka ng ano, powder.
Nakulong talaga ako sa taas, no?
Ayan.
Hindi na ako.
Ayan natin yan guys. Igisa.
Ano po?
Ito, lagyan natin ng magic. Hindi ko na lagyan ng tomato sauce yan guys. Giniling na hubad na. Magic. Magic. Ayan, magic. 4 cubes ba?
Stop! Ano? Ano? Uy! Rhea! Ano to?
Yang! Ilagay ko na itong giniling guys. Ayan. Meron na yung timpla.
Timpla mo ang kaldero.
Kunting tubig lang yan guys. At kunting toyo lang guys. Ayan o. Para magkakulay lang siya. Ayan, balikan natin mamaya yan guys. Ayan guys, luto na ako ng aming ulam, giniling na hubad. Ayan. Iba-iba naman natin yung ating ating niluto. Nilagyan ko ng tuyo, pamintang durog, bawang, sibuyas, at saka patatas. Kaya, giniling na hubad. Ayan. Ang ating niluto. Kahit simple lang yan guys, basta masarap, di ba? Walang sauce yan guys ha, basta giniling hubad, ganyan lang siya. Ayan, o, lagay na natin dyan. Hindi ko na hinugasan yan guys, yung pag-isa ng nilutuan ng giniling. Tinapon ng anak ko yung mantika. Bawang sibuyas yan guys. Yan, lagay natin yung giniling guys. Tira ito sa giniling na hubad. Kunti lang nilagay ko sa gulay. Yan, kuha mo ng ano doon. Durog na paminta, dali. Ano, pamintang ano to guys ha, powder. Ayan o. Cream cubes. Ayan. Nabubulol ako guys. Ayan. Igisa lang natin yan guys. Tapos itong magic. Ayan, magic. Halo-halo lang natin yan guys. Ayan.
Paborito ng anak kong panganay ito guys, yung ganitong mga gulay. Maluluto na rin yung aking sayote na may giniling. Yan. Guys, tapos na ako magluto. Ito yung aming ulam. Ginisa na sayote sa giniling. Saka giniling na hubad. Ayan, para sa aming tanghalian. Yan guys, ang aming ulam ngayon. Araw ng Biyernes. Malapit na pala yung Pasko guys. Hanggang dyan na lang guys. Thank you and God bless. Maraming salamat sa mga support nyo sa amin guys. Thank you, thank you.